Weekend na naman! Alamin ang mga nangyari nitong mga nakaraang linggo sa lungsod, mula pasukan hanggang pagtaas ng presyo ng petrolyo. Ito ang Weekly News Recap, hatid ng Parañaque Ngayon. Binalik na na ng DepEd ang pasukan ngayon taon sa Hunyo.
Balik eskwela na! Dinagsa ng mga estudyante ang Parañaque National High School Main sa pagbubukas ng klase noong Hunyo sixteen. Umabot sa six thousand two hundred sixty-eight ang enrollee sa senior high, pinakamataas sa buong Metro Manila ngayong taon ayon sa DepEd.
Sa Barangay Don Bosco naman, ginanap ang paglunsad ng mga bagong rules and regulation para sa mga Magna Carta for Homeowners Association.
Pinangunahan ng External and Homeowners Affairs Office ng lungsod at ng Department of Human Settlements and Urban Development ang orientation para sa mga bagong panuntunan ng mga Homeowners Association. Ginanap ito sa Barangay Don Bosco kasama ang Federation of Homeowners Association ng Barangay. Tinalakay ang mga alituntunin sa ilalim ng Magna Carta for H O A S, kabilang ang membership, eleksyon, term limits at legal compliance. Layunin ng programa ang mas maayos, mas legal at mas aktibong pamumuno sa mga komunidad ng lungsod.
Nagkaaberya naman ang L R T one noong Miyerkules mula sa Baclaran Station.
Nagkaroon ng electrical fault sa pagitan ng Redemptorist at Baclaran Station noong Miyerkules ng umaga. Agad namang isinailalim sa repair at by five thirty-eight p m balik operasyon na ang buong linya mula F P J Station hanggang Doctor Santos Station. Humingi ng paumanhin ang L R M C at tiniyak ang mas maayos na serbisyo.
Good news para sa ating healthcare. Saint Luke's ay siya na sisimulan na ang pagtayo sa huling quarter ng twenty twenty-five o unang quarter ng twenty twenty-six.
Plano nang itayo ang Saint Luke's Aseana sa Aseana Business Park sa lungsod ng Parañaque. Ang ospital ay idinisenyong maging high-tech at smart-ready na may proyektong nagkakahalaga ng labing walong bilyong piso. Target simulan ang konstruksyon sa huling bahagi ng twenty twenty-five o sa unang bahagi ng twenty twenty-six. Inaasahang magbubukas ito sa taong twenty thirty.
Isang malaking oil price hike ang magaganap sa susunod na linggo.
May nakaambang malakihang taas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Para sa diesel, four pesos and thirty centavos hanggang four pesos and eighty centavos kada litro ang magiging dagdag presyo. Para sa gasolina, two pesos and fifty centavos hanggang three pesos kada litro ang dagdag presyo. At para naman sa kerosene, four pesos and twenty-five centavos hanggang four pesos and forty centavos kada litro ang magiging dagdag presyo.
Ayon sa Department of Energy, ang pagtaas ng presyo ay dahil sa tumitinding tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Nababahala ang merkado sa posibleng epekto nito sa global oil supply. Tiniyak naman ng D O E na may nakahandang fuel subsidy kung lalala pa ang sitwasyon.
Yan ang mga balitang dapat mong malaman mula sa mga nakaraang linggo. Ako si Carmina Gorgonia at ito ang Weekly News Recap ng Parañaque Ngayon hanggang sa susunod.